Sharon bumigay na sa wakas at emosyonal na sinagot ang mga katanungan sa kanya. Matagal na hindi nasaksihan ng publiko ang payat na pangangatawan ng megastar. Ngayon lang ito bumalik kung kailan ay nagkakatrabaho itong muli at ang kanyang ex-husband ni si Gabby Concepcion. Mula sa parto ng interview ni Boy Abunda kay Sharon Cuneta, emosyonal na sinagot ng megastar ang lahat ng katanungan sa kanya. Hindi tuloy maiwasan ng mga fans ni Sharon na magbigay ng unsolicited advice sa kanya. Karamihan kasi napansin nila na tila meron pa talagang damdamin ang megastar para sa ex nitong si Gabby Concepcion. Well, mga ka-showbiz talkies, imposible naman kasing kalimutan ang kanyang ex-husband dahil meron silang anak na laging nag-uugnay sa kanila. Patuloy na nagbigay ang mga fans ni Sharon ng unsolicited advice sa kanya na sana raw ay magpakatotoo na ito at pagbigyan naman ng kanyang sarili na lumigaya. Lahat kasi ngayon nag-i-expect na sa kanilang dalawa ni Gabby Concepcion. Kitang-kita naman kasi na hindi fake ang ipinapakita nilang emosyon noong gumawa sila ng konsyerto. Todo kapit pa sila sa isa't isa, kaya nahihirapan ang kanilang mga tagahanga na maniwala na talagang wala na silang nararamdaman sa isa't isa. At ang mga cryptic post ni Sharon ay hindi rin nakatulong para mawala ang duda ng publiko na in love pa nga ito sa kanyang ex-husband.